Ayun, nasa kabilang linya po ang ating makakapanayam, si Police Lieutenant Margaret Panaga, ang OIC-PIO spokesperson ng Southern Police District, si Police Lieutenant Margaret Panaga. Yes, ma'am. Good morning.
Magandang umaga. Hello?
Yes, ma'am. Johnny Banyas and Jopel Peleño po.
Alright.
Magandang umaga.
Okay. Ma'am, direct to the point na po, nakatanungan. Ano na pong update dito sa mga pulis na sangkot dito sa, ayon mismo, sorry for the word, ayon mismo sa inyong hepe na si PNP NCRPO Director Anthony Aberin, eh mukhang quote-unquote sablay ang naging operation nitong mga pulis na ito, Lieutenant Panaga. Ano na pong update, ma'am?
Yes, go ahead, ma'am. Eh, medyo nawala.
Nawawala? Nawawala? Okay, pakitawagan natin ulit ha. May kaugnayan lamang po ito para ma-refresh yung inyong ikangay pagkakaalam or madagdagan yung detalye. Pinasok po ng 5 pulis ang isang bahay sa Taguig City at nauwi po ito sa isang komosyon. Kung matatandaan nyo po, nung unang binanggit natin, Kuyang Jopel, base doon sa unang nakita natin na video na nag-viral, eh mukhang may sablay.
Video, yes.
Dahil mukhang nagkaroon nga ng komosyon, mukhang may nasaktan, at mukhang nakipagbuno ang mga pulis sa mas nakatatandang babae.
Yes. Yes.
Okay? Pero, nagkomento tayo na mukhang sabit, di ba? Alang initially, binabanggit na walang search warrant na hawak yung mga pulis. Ha? At ang nangyari, eh, base doon sa ating binasang initial na information, eh mukhang may nawala na pera na hindi na ibalik.
Oo.
Alright, para mas maintindihan natin ang update, nagbabalik sa linya si Lieutenant Margaret Panaga. Lieutenant Panaga, good morning po ulit.
Good morning po, sir. Nawala po yung signal ko.
Opo.
Hello?
Okay, update po dun sa sitwasyon or kaso nitong mga pulis Taguig na sinasabing quote-unquote ay nagka-problema dun sa kanilang operation recently.
Opo, naririnig po ako.
Go ahead, ma'am.
Ayun nga po. Kahapon po ay napareceive na po sa prosecutor's office yung formal complaint po laban dito sa mga kapulisan na na-involved po dito sa Napindan incident na ito. At sila po ay nasampahan po ng robbery with violence or intimidation, coercion, physical injury, obstruction of justice, RA 7610, malicious mischief, unlawful arrest, and violation of domicile po.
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 Through regular filing po ito.
Nangangahulugan po ba ito, Lieutenant Panaga, na talagang may sablay o pagkakamali sa ipinatupad o isinagawang operasyon nitong mga pulis na to, ma'am?
Base po doon sa video na nag-viral nga po ay meron po silang paglabag sa procedure kung sa gawa po nilang pagpasok doon sa bahay po nung biktima.
Hmm? Dahil?
Ayun po ang inaalam pa po natin sa investigasyon kung ano po talaga ang naging intensyon ng pagpasok po nila dahil wala nga po silang naipakitang papel or warrant of arrest.
Pero ma'am, malinaw po sa viral video na isang pulis na naka-shades, naka-jacket, pero mukhang napapailalim yung uniforme. Kung habang nakikipag-usap siya doon sa nakatatandang babae, may pinakikita po siyang papel eh. Ano po ba initially yung nandoon?
Yun po ay inaalam din po kung ano po ba yung papel na iyon. Allegedly doon po sa sabi po ng ating kapulisan ay yung warrant nga po, pero upon verification ay wala naman po palang warrant na hawak itong mga pulis na ito.
Po. Establish na po ba, Madam Lieutenant Panaga, kung ano talaga yung purpose ng operation ng mga pulis? Kasi naka-uniform, in broad daylight, naka-mobile po sila nung mag-operate sila doon sa lugar.
Sa ngayon po ay inaalam pa po natin kung ano po talaga ang naging lakad po nila doon sa lugar na yun.
Pero doon po rin sa mga follow-up video na nag-viral din, with your indulgence, Lieutenant Panaga, mukhang may naka-line up na mga suspect eh, no? Doon sa kalsada.
May mga inaresto eh.
Oo, mukhang may inaresto. So, subject for investigation pa rin po ba yung bagay na yon, Madam Lieutenant?
Yes po, sir. Ongoing pa po ang ating masusing investigasyon tungkol po dyan sa insidente na yan.
Drug raid po ba? Drug operations po ba?
Yun po ang inaalam po natin sa ating investigasyon, sir, kung ito nga ba ay may kaugnayan sa drugs.
Alright. Correct us, Madam, feel free to correct us. Kasi base po sa aking karanasan bilang matagal na police beat reporter at na-assign din naman po ako sa Crame Aguinaldo, di po ba may tinatawag na pursuit operation? Na kung halimbawang may suspect po kayong hinahabol at pumasok sa isang partikular na lugar, kailangan pa po ba ng search o arrest warrant? Eh kung napadaan lang or napatakbo lang dun sa area na yon at kinailangan yung halughugin yung area para malaman nyo kung nandun talaga yung suspect?
Kung ito po ay hot pursuit ay hindi naman po ito nangangailangan na ng warrant po dahil kumbaga aktuhan na po nahuli, nasaksihan ang pangyayaring krimen. Pero base po doon sa nag-viral nga po ito, inaalam pa po natin ang buong detalye, ang buong istorya kung ano po ba talaga ang nangyari, bakit po sila nakarating sa loob po ng bahay.
Pero kahit under investigation pa po, tama ba yung pagkakarinig ko? Kinasuhan na po ba or preparing pa lang po yung kaso laban sa mga ito, Ma'am Lieutenant Panaga?
Opo. Yung criminal complaint po sa kanila ay naipa-receive na po sa prosecutor's office.
Ha? Meron na po kaagad na gano'n?
Through regular, nakapag-file na po through regular filing dun sa mga ating kapulisan.
Opo. Aha. Alright. So, asa na po itong mga pulis na to? At pwede po bang malaman kung ano ranggo nito, ma'am? May team leader ba silang kasama? At wala po bang issue ng command responsibility rito? Kung sino man yung nag-utos o lumalabas na lumakad sila ng solo?
Itong mga kapulisan na ito ay inalis na po ito sa kanilang mga substation at yung mga issued firearms po nila ay na-turn over na rin po at yung mga ID ay na-confiscate na rin po. Ang mga police na involved dito ay 4 na patrolman, 2 corporal, 2 staff sergeant, isang master sergeant at isa pong major. Ngayon po kung tinitignan po kung sino po ba ang nag-utos or bakit nga po ba nila ginawa itong operasyon na ito.
Alright. So, hanggang ngayon, ma'am, in spite the fact na nakita nating fully uniformed, with mobile, at may pinapakitang papel, eh, hindi pa rin natin ma-establish kung ito po'y legit operation, ma'am.
Mhm, mhm. Yes. Mm.
Base po dun sa mga report po ay hindi nga po ito legit. Kumbaga meron po silang hindi po tamang ginawa dahil unang-una po wala nga po silang warrant na ginamit. At itong mga kapulisan na po ay na-file na po yung kanilang criminal complaint sa prosecutor's office.
Pero ang binabanggit po rito, ma'am, mukhang merong arrest warrant, mukhang ang problema eh search warrant. Dahil nga may pinasok silang bahay na ika nga'y posibleng tinakbuhan nung target nilang suspect. Pero then again, sabi mismo ni NCRPO Chief Aberin, may search o arrest warrant ka man, kung hindi mo maipapatupad ng tama yung galaw, mukhang sasabit ka. And at the same time, na kailangang may kinatawan mula sa mga barangay at miyembro ng komunidad. Madam Lieutenant, mukhang doon nagkasablay-sablay yung mga pulis, ano po?
Yes po, hindi na po nila nasunod yung tamang procedure ng pagpapatupad po ng aming tungkulin.
Alright. Panig naman po ng sinasabing victim, na-trace nyo na po ba, ma'am, kung anong klase ng mga individual po ito, lalo na po yung pinasok na bahay at yung mga nagharap ng reklamo laban sa mga pulis?
Nakikipag-ugnayan pa po tayo sa pamilya at kung ano nga ba po yung naging bakit po sila naugnay sa insidente na to, inaalam po natin yung buong detalye.
Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, Madam Lieutenant Panaga. Baka may karagdagan pa po kayong mensahe at panawagan na rin sa mga kabaro ninyo at maging sa ating mga sibilyang mga kababayan. Go ahead po, ma'am.
Makakaasa po kayo na ang Southern Police District sa pangunguna po ng aming District Director na si Police Brigadier General Manuel Javier Abrogena ay mahigpit na tumututol po sa mga anumang uri ng pang-aabuso o maling gawain. Tinitiyak po namin ang isang patas at masusing investigasyon. Sa aking mga kabaro naman po ay tignan po natin mabuti kung yung tamang pagpapatupad natin ng ating tungkulin upang hindi naman po tayo sumablay.
Alright. May habol ka?
Ayun, ma'am, habol ko lang. May binabanggit kasi na may nawala daw pong
Cellphone at pera.
cellphone at pera. Yung cellphone na ibalik, pero yung hindi pa malamang halaga ng pera, eh, hindi na daw naibalik. Magkano po ba, ma'am, yung sinasabi na yung binabanggit na hindi daw naibalik na pera mula po dito sa tindahan o pag-aari po ng ginang na ayun na nga na nasaktan o naitulak nung isang pulis?
Base po sa ano po ay meron pong <clears throat> cellphone nga po na nawala, tablet, at mga mangilan cash din po.
Hindi pa mo ma-determine kung magkano yung halaga, Madam Lieutenant. Hello?
Halos ano po ay hello po.
Hindi po ma-determine kung magkano yung halaga na pera ang sinasabi na nawala.
Base po sa report, ang kabuuan po ay nasa 76,000.
Ooh. Alright. Okay. So, that again, Madam Lieutenant Panaga, maraming salamat po sa pagkakataon at bukas pong palagi ang himpilan ng programang ito for update kaugnay niyang kasong yan ng mga pulis Taguig. Maraming maraming salamat po. Good morning and good luck.
Salamat po ng marami, sir. Good morning din po.
Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Lieutenant Margaret Panaga, OIC-PIO Chief ng Southern Police District.